Guys, welcome sa aming video ngayon guys.
Nandun na.
Ngayon guys, mag behind the scenes na naman ako kay It's Me Chrislyn at kay Mami Tia.
Hi guys, ito na to.
Medyo may tama-tama pa.
Ano gamitin ng
So guys, magkakamping kami hanggang alas diyes ng gabi.
Akin yan.
Ayan guys, punta kami sa bukid ngayon.
Ito, dito, dito, ba? Eh?
Ayan ang aming mga kasamahan.
Ayan guys, naglatag na sila ng tent.
Ayan guys, ayusin na nila yung tent ng aming hihigaan mamaya.
Bakit? May ano naman ah, sa akin ah.
Tayo wala.
Ayan guys, first time ko ngayon mag-camping.
Anong luto mo, te?
Iba. Chicken nga tapos carbonara na ano.
First time ko mag-camping.
Pabibili ko si Dudu ng ano.
Ayan si Mami Tia. Mamaya magiging okay-okay na rin yan mamaya.
Kulang isa.
<laughs> Iidlip lang yan.
Kulang isang pang ano, pantusok.
Okay na yan. Ayan.
Okay lang yan. Isa mo na yan.
Ah, diba guys, ang lawak ng ano namin.
Pagpag mo muna yan.
Parang best kong ano, nalasing.
Ang lawak ng lote namin. Ang lawak ng kapaligiran. Tahimik. Ayan guys, mamaya ulit. Ayan, bye-bye. See you. Ayan, go.
Nilatag mo na yan, mamaya matulog na ako dyan.
Gawa-gawa paraan.
Tulog na si Thea.
<laughs>
Andrew, i-ano mo yung ano, yung lampo.
First time ko nga mag-camping eh.
Saka.
Buti di, di ka lang mate. Di ko hindi mo nakuhaan.
Ayan, kasi hapon na. Hapon na. Ayan, pasalop na yung araw. Nawawala na yung araw.
Kaya na yan, be? Kaya Ate Jenny.
Oh.
Tara, ito lang.
Yan guys, pwede na mahiga dyan. Dahil walang sapin, daw ng saging na lang.
Huwag yan, huwag ka dyan dumaan. Kalbos yan, oh.
Ano? Ayun.
Daanan dito.
Oh, mamaya.
<laughs> Magiging uko ka na.
Hanap mo, ginto.
Makuha mo dyan puzzle.
Na, ayun na. Kumikintab na.
Blur ng puta. Bobo naman ito na mag-picture!
Lasing ka daw kunyari.
Ang tangang puta.
Pwede tayo na, dito tayo na.
Huwag mong ganyan, sabi niya sa yung tinataniman ko.
Tatabi.
Ha? Hmm.
Ako sa hiko. Plato. Tapos kutsara.
So, yan, dala-dala natin yung isang buong dali, guys. So, yan. Welcome back to my channel. It's me, Chrislyn. So, ayan. So, ngayon, papakita ko sa inyo kung ano yung mga binibitbit ko kapag ka nagkakamping kuno kami. Pero first nga, ayusin ko muna ang kay Thea yan.
Giniling na pala dito eh.
Ayusin mo.
Ano tinapay?
Ito yung galing.
Camping kami, syempre, unang-una yung sarili daw namin. So, yung top three na dinadala ko na pagkain kapag nagka-camping kami. So, number one na dyan ay yung instant noodles. Bago. Carbonara.
Madali lang.
Sa carbon dolly. Sa ano to? Hindi!
Di ba bumili ako nito?
Sa Alpha Mart.
Lagay niya sa dali.
Ayan. So, first time natin.
Ano na yun, eight pesos.
Ocho.
Sa dali.
Sira ulo ka. eighteen tayo.
Bago to ka na.
Ay, hindi pala to number one, guys. Una pala, ito. Itong butane. Yan. At saka lutuan. Ano din yung lutuan? Pang seasoning ko. Ayan, naka-plastic na siya.
Quatro pala.
No, my God! Oh my God pala nito. At syempre, yung lulutuin ko na binili ko pa sa Fresh Option.
Pag-video call, maghanap ako ng trabaho. Hindi ako kasama si Andrew kasi tinatakbo ko.
Sa akong bigas. Dahil marami kami guys, hindi lang ako solo camping. So, ito yung ilalagay ko nga pala sa kebab ko. Pork kebab, chicken kebab.
Hindi ka dyan dala.
Ayan! So, social tayo, olive oil.
Mamahalin.
Sili. At ayan, mga sibuyas, tsaka bell pepper. So, yun lang, walang kwenta. Diba? Tsaka yung ito, ilagayan ni Daddy.
Ubo nga ng ubo eh.
Doon ko nga oh.
So, ayan, magluluto sa fiesta.
Tawak.
Mayor lang yun. Mag ano, pagawad.
Nagbayaran na. Ate, bilagin natin.
Asa na nga pala yung ano? Kutsilyo, abot mo na yung kutsilyo. Tinatapos.